kabantay mo ay harap na makinomnom ng pagampo kung nanatay pa ngayon sa ginoo pero wala gani di e, po taka ampo Ngunia, kung niya kung adakan ang kita mga request Kunya, niya kung maro, may tabo ang ato ang ginahangyo sa ginoo may tabo ang ato ang ginapangayo grabe na tong pasalamat pero ang pangutana na karun halimbawa o dili na may tabo ang imong ginapangayo ang imong ginahangyo sa ginoo wala adili na siya may tabo muna problema karun kay kita Dagan kita request Ginoo niya o dili gani mahitabo na di ka pasalamat. Muna nga akong hangiyo sa inyo ha, kung maampo gani mo. Pasalamat gyud ni so, Bisan pag wala na ning ang ng imong gina hangiyo sa Ginoo. Pero pasalamat ti Okay, mao manay nindot in kay bisan o uh, wala na hitabo ang imong pangayo at least nakapasalamat na sa Ginoo. Mo nga, ayaw gyud kalimtig pasalamat. Mo sa Jesus Christ, ayang pagampo kay pasalamat yun sa ay sa ay ayang amahan wala siya yung nga specific nga na siya gihangyo para sa giyang ipakaon ang singko mil ng mga tao di ba lima ka tinapay og ka isda wa na biya nga padaghanan ng isda iyang e giingon nga salamat kay amahan nga imo kong gina tubag di kay balo kaso gina pangayo iyang gihimo kay ginagpasalamat lang siya kay pasabot ana sa imong pagpasalamat sa imong request nga even do wala pa na hitabo ang imong gipangayo nga wala pa na na imong naangkon pero imong nangipasalamatan gipasalamatan nagpasabot na siya nga mauna siya iti mailhan nga naa pagtuos, dakong pagtos Ginoo mo nang sa atong mga pagampo faithless kay ta eh, daghan kita mga ginapanghangyo kunya wala na to na sabtan pagayo kung unsa gyud ang pagtuo pagtuo ni Jesus Christ nga atong angkon. nga kana dayon nga pagtuo ginatubag siya sa amahan na siya pagtuo sa iyang amahan. So hinaot nga kitang tanan makatagamtan gina nang pagtuo. Mao na sa pagampo walang daan dapat matinuho na dili ka kay faithless nga pagampo.